Today is a day, mga kabengbeng. Magandang araw po sa inyo lahat dyan, no? Dito po tayo ngayon sa aking alagaan ng itik, bibi, manok, no? Sa kadahilanan pong gagawa po ako ng panibagong butas dito, mga idol. Dahil yung huling butas po natin doon, ayun yun. Ayun. Yun po yun siya, mga idol. Eh, napakababaw po yung tubig nun. No? Napakababaw po yung tubig niya. Hanggang balikat ko pa lang, ang lakas na po ng tubig na bumubulwak. So, naisipan ko po na magbutas na lang ng panibago dahil wala na pong silbi siya. Kaya ang linalagay ko po, ayun oh, basura. No? Pero titingnan natin kung kakayanin natin dahil may kunting diferensya po tayo dito sa kamay. No? Ito, may gasa po yan siya sa ilalim. Linagyan ko lang po ng tela para hindi madumihan yung gasa. So, ayan po mga idol, ito po yung tatanggalin natin at dito po tayo magbutas ng panibago. No? Sa mga idol natin na nag-aabang na matatapos talaga. Abangan nyo lang po palagi, mga idol. Matatapos din yan. Eh, natanggal na nga natin yung ang bibigat na bagay. Yun. Ba? Ang bibigat niyan, mga idol. Biruin mo, 4 point. Tapos yung haba niyan ay 4 feet. Yung lapad naman 2 feet. 2.7 feet pala ang lapad niyan. Isipin natin kung paano natin nabubuhat yan. Dahil din po yan sa sarili nating diskarte, mga idol. Ito na lang po yung basura natin na natitira, no? Yung mga tambak natin dito sa likod. At yan po ang tatanggalin natin ngayong araw, no? Kaya magpapakita lang po ako ng kaunting clips dito sa aking video ngayong araw na maglilinis ako dito kasi ayaw ko pong habaan masyado tong video ko, mga idol. Ayan. Magandang araw po pala, mga karils dyan. Ayan. Aksidente po tayo, mga idol, dito sa kamay. Ito, pakita ko po. Ayan. Yan po yung kamay natin na nasugatan. Pero okay lang. Kaya pa rin natin yan. Kahit may gano'n naman, mga idol, hindi naman tayo nawawala ng pag-asa dahil naniniwala naman tayo sa taas palagi. No? So, lapitan natin yung ating butas dati. Ito yan, mga idol, tinambakan ko na lang din po yung mga dahon-dahon, dahon ng mangga. Dito ko po tinambak, ayan. Kasi naisip ko po na malakas yung tubig sa ilalim eh. Wala din po kasi siyang silbi. No? Baka po apaw dito yung tubig. Ayan ang tubig oh. Bumubulwak. No? So hanggang dito lang po, mga idol, at magandang araw po sa lahat. Beng beng.